Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter four ng libro ni San Lucas. Sabi sa ating ebanghelyo, mga kaibigan, mga kapatid, nagpunta si Jesus sa isang sinagoga sa kanyang bayan ng Nazaret. At sa sinagoga, sinabi niyang sa pagbabasa ng eskriptura, sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkakakita, upang bigyan ng kalayaan ang naaapi, upang itanyag ang kaya, kaaya-ayang taon ng Panginoon. At binabulun, binalumbon niya ang aklat at isinauli sa naglilingkod. At siya ay naupo. At ang mga mata ng lahat ay nangasa sa sinagoga at nakatitig sa kanya. At siya ay nagpasimulang magsabi sa kanila, "Ngayoy naganap ang kasulatang ito sa inyong mga pakinig." At siya'y pinatotohanan ng lahat at nakapagtataka sa mga salita ng biyaya na lumalabas sa kanyang bibig. At sinabi nilang, "Hindi bagang ito ang anak ni Jose na karpintero?" At sinabi niya sa kanila, "Walang salang sasabihin ninyo sa akin itong talinghaga. Manggagamot, gamutin mo ang iyong sarili. Ang anumang aming narinig na ginawa sa Capernaum ay gawin mo naman din dito sa ating lupain." At sinabi niya, "Katotohanan ko ang sinasabi sa inyo, walang propetang kinalulugdan sa kanyang tinubuang lupa." Mga kaibigan, mga kapatid, ang kwento ng ating ebanghelyo ay tungkol sa isang rejection. Ikaw ay na-reject na ba? O hindi tinanggap sa mga paniniwala o ginagawa mo? Mag-share po ako sa, sa, sa sarili ko po experience, maraming beses na ako na-reject. Ang pagkakristyano ko ay hindi pinahalagahan. Naging kaaway pa ako, hindi ako pinansin, tinawanan, kinamuhian, at kung ano-ano pa. Kapag ito po ay mangyayari sa inyo o nangyari na sa inyo, hayaan niyo magbigay ako ng tatlong tip para malampasan natin ang mga bagay na ito. Una, manatiling tapat sa Diyos at madasalin. Manatiling tapat sa Diyos at madasalin. Si Kristo nga sa ating ebanghelyo, na-reject, di ba? Sa Nazaret, na kung saan uh, ito pa yung bayan niya at may mga kababayan siya, nakakilala niya, malamang mga kamag-anak niya mga yan. Pero tuloy pa rin siya sa pagpapahayag sa magandang balita na mahal sila ng Panginoong Diyos, ng kanyang Ama, kahit na-reject na siya. Tayo din, magpatuloy tayo mga kaibigan, mga kapatid. Mas mahalaga ang masasabi ng Diyos kaysa sa masasabi ng mga tao.
Pangalawa, ipagdasal mo ang mga hindi naniniwala sa inyo o sa iyo. Ang isang pinakamahirap na pinagawa sa akin ni Lord, mga kaibigan, mga kapatid, ay ipagdasal yung mga kaaway ko, yung mga gusto nang sumakit sa akin o nangungutya sa akin. Sabi ko, Lord, ano ba naman to? Pinapahirapan na nga nila ako, gusto mo ipagdasal ko pa sila. Nangyari po ito sa personal at professional kong buhay. Mahirap, pero nakinig ako kay Lord at pinagdasal ko sila. Alam niyo, taon bago nag-, nagbago ang mga tao na to. Kahit papano, naging mabuti naman yung iba sa kanila. Mas mabuti na kami ngayon. Hindi man kami naging close, ay hindi naman kami magkaaway. May professional na kaming pakikitungo sa bawat isa. Pangatlo, ipasa Diyos natin ang mga tao na to. Ipag, ipasa Diyos natin ang mga tao na to. Sabi nga nila, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Gawin lang natin ang tama, mga kaibigan, mga kapatid. Bahala na po si Lord. Marami na po ako naimbitahan. Marami na akong uh, gustong isama sa prayer meeting. Nagsabi sa kanila magbo- magbagong buhay. Marami yung hindi rin nangyari sa mga bagay na to. Pero nung lumaon, nabalitaan ko na lang na yung mga iniimbitahan ko dati na hindi ako kinikibo o hindi ako pinapakialaman, alam niyo, naging mas masimbahin. Mas nagpupunta sa simbahan. Mas naging madasalin. Mas naging Kristiyano mga kilala ko. Yung iba nga nagsasorry sa akin eh, nung kahit taon na yung lumipas. Yung iba ho, hindi ko na ho alam kung ano nangyari. Ang importante, mga kaibigan, mga kapatid, gawin natin yung tama, yung pinapagawa ni Lord. Bahala na si Lord sa kanila, sa kanyang tamang panahon. Si Jesus nga sa dulo ng ating ebanghelyo, nung nasabi niya na ang gusto niyang sabihin sa sinagoga, umalis na siya at iniwanan sila sa sinagoga. Mga kaibigan, mga kapatid, gawin natin na nararapat at tularan natin si Jesus. Kung kayo ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mga kapatid at mga mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating Amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.